Good morning, guys! Ngayon kagising ko lang and i-unboxing na natin yung order ko galing kay Sarisuki. So kahapon siya dumating dahil busy, hindi ko na siya muna pinabuksan. Ito yun oh. Meron tayong four box, dalawang plastic at isang case. So umorder ako ng isang box ng Alfonso. Alam nyo ba kung gaano kamura yan? two sixty lang ang kuha ko dyan, Mars, bawat isa. Pero kung dito ako bumili sa amin, ang presyo ay two seventy-five. So, pwede ko rin siyang ibenta ng two seventy-five. Meron na akong fifteen pesos. Tapos, dalawang box ng gin. Nag-uunti-unti na ako ng pag-iipon ng mga alak. Kung mapansin nyo yung kada vlog ko sa Sarisuki, may mga orders ako na mga alak. Kasi hindi ko kayang mamili ng bultuhan. Hindi na kasi ako naglabas ng pera. Kung baga, kung ano lang yung benta ko ngayon, yun yung ipapamili ko kinabukasan. Para ikot-ikot lang ang pera natin. Pero unti-unti na tayo nag-stock. So, konti na lang yung, ah, bigas na in-order ko nung nakaraang araw. Ito yon ang Sarisuki. Ang ganda po niyan i, ano, isaing, ano po. So, papakita ko sa inyo yung mga pinag-order ko. Meron akong na-discover. Meron para silang over-the-counter na gamot. And meron ako in-order na one point five. Ayan o, tindahan ni Yvonne. Kasi mabenta sa akin yung Coke one point five. Kapares po kasi yan ng Alfonso. <laughs> Kaya pansin nyo, pag may order akong one point five, meron din akong order na Alfonso. Okay, so ito yung iba ko pang in-order. Coco Crunch. Mura lang to sa kanila eh, pang, pang masa. Tapos, umorder ako ng Magic Sarap. five pesos pa rin order ko sa Magic Sarap. Tapos, itong Big Crunch. So, ang mga tinda ko talaga ay itong Crispy Fry. Meron lang naghanap nitong Big Crunch. So, sakto nakita ko kay Sarisuki. Kaya in-order ko na. Tapos, meron tayong mga tomato sauce and tomato paste. Meron din silang ganito, guys. Kumpleto sila at meron din silang mga pang Korean products at international. Diba? Kung yung lugar namin, diba, squatters area, kung naghahanap lang ng pang international brands, ako in-order ko na kasi ang laki ng kita doon. Kaya lang, depende kasi dapat yung tinda mo sa location mo. Kung ano lang yung kaya nilang bilhin, kung ano yung kaya ng budget nila. Hindi nila kaya yung <laughs> international brands. Pero ang sarap magbenta nun. So, ito, ten pesos each to. Benta to sa akin. Kumuha ko ng tig isang color. May in-order pala akong asin dito. Tsaka iodized. Ito. Ah, uh, ito iodized salt, mga iodized. Tiga-anim yata ito. Ito. Tapos, ito oh. Ah, ito pala yun. Master Chef Natural Sea Salt. And meron din siyang expiration after two years pa bago ma-expire. <laughs> Ayan, yung mga ganitong asin para hindi na ako mag-repack. Mura lang to. Ang puhunan nito nasa seven pesos yata or seven yung S R P niya. Saka ito pa, dami ko in-order na asin. Ay, asin, cornstarch Master Chef. Ito sa kanila ko din to in-order, itong J and Y cornstarch. Ayan o, J and Y. <laughs> Parang yung sa ano namin, J and Y Shop Store. Ayan. So, ito din, cornstarch. Para, ito, asin. Tatlong klaseng asin yung in-order ko sa kanila. Para hindi na ako nagre-repack. Ayan. Free flowing iodized salt. And, chichirya na yung iba. Basta ang dami ko in-order na asin. Tapos, chips and yung tomato sauce. Tapos, ito oh. Ito siya. Ang nakalagay na S R P nito sa Sarisuki, thirteen pesos. Kasi ang puhunan niya ay eleven. So, pwede ko siya ibenta ng thirteen. Pero, binibenta ko siya ng fifteen pesos. Ang dami nang nabenta nito. Kala ko nga hindi mabebenta eh, kasi medyo mahal siya, diba? Pero, ang dami ko nang na-order nito. Kahit na fifteen ko siya ibinenta. Tapos, ang ginawa ko, in-offer ko dun sa, meron, meron akong uh, friend dito na may tindahan din siya. Sabi ko, bilhin niya ng ano, <laughs> thirteen pesos. <laughs> Pwede niya benta ng fifteen para same price na yun. Nag-oo naman siya. Bili siya ng isang ganito. Ayan. Kasi may tubo na siya, diba? Deep, deep. Minsan kasi yung may mga nanay na ayaw nilang bumili ng ibang foods. So, ito at least chocolate, tsaka biscuit kasi siya. May biscuit na siya. And ang tagal pa ng expiration niya, next year pa, March two thousand twenty-four. Yun. Ito pala, hindi ko nang makalimutan. Meron silang bentang Diatabs, oh. Meron silang bentang gamot na over the counter. So, kumuha lang ako ng apat. Nag-try ako. Nagulat ako. So, hindi ko pa talaga na-scroll lahat ng kanilang app. Napakadami nilang products, guys. Gaya nga ng sabi ko, meron din silang pang-international. Nung nakaraan, nag-order ako ng pang samgyup. Yun, at sinamgyup na namin. Tapos, ito pa, oh, nag-order ako ng Super Scent. Kasi malamig ngayon, mabenta to sa mga, kahit hindi lang sa nanay, pati sa akin. <laughs> Tapos meron silang, ito, may nagtatanong kung sa comment section kung um, pang-retail din ba sila. Yes, at meron din silang mga free. Panoodin niyo yung mga haul ko kay Sarisuki. Umorder ako ng Champion, itong jumbo na to. fifteen yung benta ko dito. Tapos, palagi akong may order ng mga sanitary napkins, Modess at saka Whisper. Sa kanila na ako nag-order. Ayan, mabenta kasi ito dito sa akin. Mga ganito. Oh. Diba? Ang lalaki ng in-order ko. Yan. Yan, tigda dalawa. Mabilis yan maubos kasi maraming kababaihan dito sa amin.
Beng, beng.
Beng, beng, ilang beng, beng.
Beng, beng. Sila.
Okay, so eto pa, itong uh, Charmy Panty Liner. Ang, ang panty liner namin ay three pesos, tapos ang mga napkin ay seven pesos. Pero yung mga local brands, five pesos lang yon. Tapos, sa kanila na ako umorder ng mga surf powder. Tagi eight pesos na pala to guys. May nagtanong nito sa group ko, ang Sari-Saring Stories, Buhay Tendera Tendero. Eto, tigda dalawang dosena, kinuha ko na lahat ng colors. Tapos kumuha din ako ng Joy. Ito, yung kulay green. Kasi nung nakaraan, iba yung color na kuha ko. So ngayon, kumuha ko ng green. Palmolive, buy eleven, get one. So, kailangan nyo lang mag-scroll ng mabuti kasi meron silang nakalagay na ganito, mga buy eleven, get one. Katulad na lang nito. Meron din silang nakalagay na walang free. So, buti nakita ko itong may mga free. Sayang din kasi yung isa. Makikita mo doon na maliles talaga yung isa. Kumbaga, may discount siya kasi twelve pieces yung makukuha mong item. Pero, worth eleven pieces lang yung babayaran mo. So, ito. Mabenta yung Surf. Tapos, kumuha ako sa kanila ng Zonrox Color Safe, yung maliit. Ang benta ko dito ay eighteen pesos. Pero, yung malaki ng tubo dito. Meron kasi ako nito yung malaki. Eh, ang palaging hinahanap dito sa amin ay yung mga maliliit lang. Buti na lang, meron pala si Sarisuki. Tapos, kumuha ko ng apat na putol ng Champion Long Bar at dalawang surf na may Fabcon. Tignan, nine pesos ang benta ko dito. Bawat isang putol, nine pesos. Tapos, kumuha din ako ng apat lang na ganito. Ito. twenty-five pesos, itong original na ganito. So, yun lang. As you can see, mapapansin nyo, yung isang buong box na to, puro mga detergent. Ha? So, as you can see, pag nakikita nyo guys na nag-unboxing at nagpapaninda haul ako ng mga panindang pinamili ko kay Sarisuki, talagang nakaayos. Itong box na to, puro siya mga detergent. Tapos, yung sa mga chips, mga pagkain, katulad nito, tapos mga chichirya, nakahiwalay talaga siya. Tapos, pag umorder naman ako ng mga frozen products sa kanila, nakahiwalay din, hindi nila hinahalo. Ano ulit? Beng beng. So, eto po yung first order ko sa kanila this month of October. At last month, September, na-hit ko yung target net sales na kailangan para magkaroon ka ng rewards worth twenty thousand pesos. Mag-start yun ng twenty K. Net sales yun guys ha. So, dahil na-hit ko, nasa next level na ako this October, fifty thousand naman ang net sales na kailangan kong ma-hit para makuha ko yung rewards. Every time na may hit mo yon, magkakaroon ka ng rewards. At pag dumating na siya sa account ko by second week daw ng October, ay isi-share ko yun sa inyo. Kaya i-follow nyo ako ha, sa Facebook page ko, Yvonne Bautista. At mag-subscribe din po kayo sa YouTube channel ko, Yvonne Bautista din po. So sana ma-hit ko ulit ang net sales na fifty thousand this month para ma-qualify ulit ako next month naman, October, uh, October ngayon, so November, ah, one hundred thousand na yun guys. Kasi from September, nag-start ako twenty thousand.
October fifty thousand, tapos November one hundred thousand, at meron pa silang pa two hundred thousand. So wish me luck na makuha ko yung net sales target na yon para makuha din natin yung mga pa-rewards ni Sarisuki. And dahil na-hit ko naman yung next month, mabilis lang siya ma-hit kasi um, lahat ng mga paninda ko dito sa tindahan ay available sa kanila. Lahat ng, ng mga fast moving available sa kanila. So mabilis lang talaga makuha yung net sales target.